Meron naman tayong kalaban dito.
Actually, hindi lang po sa zucchini ito makikita eh. Nakita ko din to kasi sa mga pipino, siyempre sa squash. So, ang tawag nila dito is squash bug. Hindi ko po alam yung term natin dito. Ayan, so kung makikita natin to is black. So napakabaho din nito, parang yung stink bug. And ayon po sa na-research ko, napaka-toxic yung saliva nito. So kaya niyang sirain yung foliage o yung mga dahon ng ating tanim. Kaya din nitong sirain yung bunga ng ating tanim. So makikita natin unti-unting malulusaw kasi nagbo-black siya eh. Ganun po katoxic yung saliva ng mga squash bugs na to. Madali din itong dumami kaya kailangan talaga sprayin mo talaga agad. Ang nire-recommend po nilang spray natin dito is cyfluthrin at ang isa po ay cyhalothrin. So hindi ko po alam yung pagbigkas or tamang pagbigkas doon, pero ganun po. So try nyo na lang i-research or tanungin sa farm supply. Di bale, isusulat ko din naman.